Kung nai-experience ninyo yung pagkalobat ng battery or ayaw mag-start paminsan ng inyong sasakyan, ang una nyo dapat paghinalaan dyan is yung battery. Especially kung out of warranty na yung inyong battery. Ang maganda dyan, dalhin nyo sa pinakamalapit na battery shop at ipatest ninyo. Baka hindi na nga talaga siya nakakapag-hold ng voltage, no? At yun, pwede rin may problema kayo sa inyong alternator. Baka naman yung inyong alternator ay kulang na yung voltage na pinuproduce. Or pwedeng maluwag yung inyong battery terminal kaya hindi na siya nakakapag-charge ng maayos. Aside dun sa pwedeng may nagkukonsume dyan na gadgets or ilaw kaya nalolobat ang inyong battery. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question. Ano daw ba yung mga reason bakit nalolobat ang kanyang battery? Yan, so na-receive natin yung question na yun, ano? Yun nga, isa sa mga una dapat natin paghinalaan dyan is yung ating battery. Okay? So ang advice ko dyan, dalhin mo lang sa pinakamalapit na battery shop at ipatest mo. Normally makikita naman nila yan kung may problema talaga, no? Pero on my own experience, just a story lang, ano, nalobat, sabihin natin na okay naman yung sasakyan, nalobat yung battery. Then, syempre, ginam-start ko, then dinala ko siya dun sa shop. Pagdala ko sa shop, okay, yung lumalabas dun sa kanilang scanner, may resibo pa, good pa yung battery. Then, on second time around, so maybe after 3 days, nangyari ulit. Then, ginam-start ko ulit, dinala ko, okay pa rin. So, ang nangyari, sa pangatlong pagkakataon na nangyari yon, ang ginawa ko, hindi ko na ginam-start. Dinala ko na yung battery mismo dun sa shop. At pag-test nila ay bad na nga yung battery. So, yun, pwedeng ganun yung problema ninyo, no? Kung sakali mang on third time, nalulobat pa rin, tas parang ayaw i-replace nung inyong dealer, try ninyo dalhin yung battery na hindi nakakabit. Okay, kasi usually, pag naka-on kasi yung sasakyan natin, china-charge yan. So, pwedeng pag chine-check nga nila, okay. Pero, pag sabi natin, pag halimbawa, tipong 12 hours siyang naka-off, eh doon na nagiging bad yung battery. So, yun yung naging problema, no? At yung pangalawa, pwedeng alternator yung problema. Ang normal na voltage ng ating alternator pag gumagana yan is around 13 to 14 volts. Pag bumaba yan sa 13 volts, there's a possibility na hindi na siya makakapag-charge ng ating battery. Okay? So, normally naman pag may problema tayo sa alternator, nagkakaroon naman ng red battery sign sa ating dashboard. Yun yung usual na indication niyan, ano? Pero mas maganda kung sakali man, pa-check mo rin yung inyong alternator. Usually, na-check naman yan sa mga battery shop at may doon sa mga alternator shop. Makikita naman nila kung okay pa ba yung inyong alternator kasi pwedeng problema lang naman yung inyong alternator is carbon brush o yung power IC niya, no? So replaceable naman yun, and pag na okay yun, eh wala ka ng problema. Okay. And yun, pwede rin naman yung merong nagko-consume ng power, no? Isa yan sa mga posibleng problema, yung halimbawa meron kayong gadgets na kinabit na kahit patay yung makina, naka-on pa rin. Actually, ang mga naka-on dyan normally yung alarm. Okay? So pwedeng makalobat yung alarm kung continue siyang pinapailaw nung ano, bawa, maingay yung lugar ninyo, lagi nakakalog yung sasakyan, lagi nag-a-alarm, pwedeng mag-ano yan, pwedeng malobat yan, ano? Pero syempre, halimbawa, hindi naman ganun yung scenario. Halimbawa, yung naiwanan mong ilaw, yan. Kasi, halimbawa, yung ibang sasakyan, yung kanilang doom light, pag naka-open yan, kahit patay na yung makina, naiwanan mo na, nakasarado lahat ng pinto, yung iba naiiwanan naka-open. So, pag magdamag, syempre malulobat niya talaga yan. Okay? Ito yung isang scenario naman na ano ko dati. Yung kanyang trunk, yung sa likod, kasi 'di ba yung ibang kotse, may ilaw sa trunk na pag inopen mo yung trunk mo, iilaw yung ilaw doon. Unfortunately, yung sa kanya kasi hindi na isasarado ng maayos. So ang nangyari, eh dahil akala ng sensor o ng switch doon is naka-open lagi yung trunk, so yun yung kumakain ng power. So nung naiwanan niya ng almost, I think nasa 24 hours, pag start niya, low bat. Okay, yun pala, yung trunk, yung ilaw niya sa trunk is nagko-consume ng power. So isa yan sa mga posible ring problema, no? At yun, pag may mga gadgets na lalo na yung mga dinadirect, no, yung mga hindi gumagamit ng relay o hindi gumagamit ng o hindi dinadirect sa power kagad, eh yun, posible rin yun na mag-consume ng power. Kaya kung magpapagawa kayo ng mga electrical, siguraduhin ninyo na yung may nakakaalam talaga doon sa electrical, wag yung i-connect talaga, no? At yun, pwede rin naman may problema kayo sa inyong relay. Yan, ako na-experience ko na yan eh. Yung relay ng aking magnetic sa compressor sa aircon yon, okay, hindi na naghihiwalay. Kahit naka-off pa yung makina, wala nang susi, patay na, eh naka-on pa rin yung magnetic. So yun pala, yung relay is nasira, naka-open na siya lagi. So sabihin natin kung yun ay napabayaan ko, sabihin na mga 24 hours, pwedeng pag-start ng sasakyan ko, ilobat na rin yun. Kasi nga yung relay is may problema. Pero yun naman, na-experience ko naman kasi yun bago pa siguro nagka-problema na siya, eh yung ano ko, yung aircon, yung hose ng aircon ko is nag-aano na siya, nagyeyelo. Tapos nung chinek ko na, hindi na naghihiwalay pala yung clutch tsaka yung pulley doon sa compressor. Then eventually, nung in-evaluate ko na, eh relay pala yung problema. So pinalitan lang naman ng relay, then okay na. Okay? So yun mga paps, no, yan lang naman yung mga idea, no, kung sakali mang yung inyong sasakyan ay nakaka-experience ng pagkalobat, no? Kung sakaling warranty yung battery nyo dyan, eh i-replace naman nila yan. Kaya yun, sobrang importante ng ating ano, no, warranty. Kaya pag kayo ay bibili ng battery, i-sure ninyo na okay yung sistema ng pagwa-warranty nila. At kung sakali man, kung medyo ka-close naman ninyo yung battery shop, maganda nagkakaroon din kayo ng medyo close na battery shop para kung sakali, baka pwedeng pahiramin kayo ng kanilang service unit, iwan mo muna yung sa kanila, then i-observe mo. And kung napatunayan naman na hindi nalolobat dahil dun sa service unit nila, eh maybe kailangan mo nang i-replace yung inyong battery. So yun lang naman yung idea doon. Kasi sa akin, ayun, meron akong battery shop na medyo okay-okay yung connections namin. So nung medyo nakita ko nagloloko yung battery, pinahiram niya muna ako. Sabi, sir, kabit mo muna to, observe mo. Tapos yung battery ko, pina-charge ko sa kanya, tapos tinest din niya after 3 days. So okay naman. Okay? Then yun, isa sa way din to check yung battery kung nag-hold pa ng power is itry din ninyo na halimbawa, 3 to 4 times nyo siyang i-start ng continuous. Halimbawa, on, tapos after mga, sabihin natin, a minute off, okay, then on nyo ulit, a minute off ulit, ganon. Mga 3 to 4 times. Kung continuous naman yung pag-on, hindi naman nag-i-struggle, medyo okay pa yun, okay? So, medyo okay pa yung battery ninyo. So, yan lang mga paps, no, yung idea, no, with regards battery, okay? Kung na sakali man na kayo ay nakaka-experience ng laging pagkalobat. Okay, so sana nakakuha kayo ng konting idea with regards dito. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.